Ikaw ba meron kang ah, kaibigan na Mating Gersi?
Eh, ano yun?
Mating.
Anong mating?
Mating, ah, ano, ma- malikot ang kamay, mahilig mang- manguha, diba?
Ah!
Matingera, ganyan.
Oo. Yung lagi sinasabi, baka naman na-misplace mo lang.
Oo, diba?
Rep na misplace? <laughs> Di ba? May ganun si, may ganun joke yung ating kaibigang si Pooh. Di ba?
Oo, na, yung ref na misplaced, diba?
Oo. Oo, may boyfriend daw siya na, sabi niya, sa tingin ko, parang nangninenok yung boyfriend ko.
Kasi,
Pero hindi ako sure, ah. Kasi pag uwi ko, nawawala yung rep. Baka na-misplace ko lang.
<laughs> oo, kaibigan nating si Pooh, kababayan natin yan.
Si hello kay Pooh na, <laughs> sa kaibigan si Pooh. O hindi, meron. Kaya lang ang hirap magbintang, no, Mama Karla, no? No? Kasi nakaka, ang nakaka, ano, yung ikaw na nawalan, ikaw pa yung parang nahihiya.
So yun po.
No, kasi mamaya,
Siyempre, ako po yung nag-invite sa kanila eh. Kumbaga dapat, iniisip ko sila na kung sino man yung walang pera, kaibigan ko sila, dapat tanggap ko sila. Kung sino yung may pang-ambag, sino yung walang pang-ambag, dapat kaibigan ko pa din sila. So si Christine po, wala po siya pang-ambag. Ang kapal pa po ng mukha niya, magnakaw ng wallet sa akin.
oh, wallet.
Ninakaw yung wallet mo, kaya ka nagagalit ni Christine.
Opo.
Okay, pero nakita mo bang si Christine mismo ang kumuha ng wallet?
Hindi po. That time po kasi noon, nag-ambagan na po kami. So which is si Christine, wala po siyang ambag. Then sabi ko, go lang, ako na bahala. Nung pagkabili ko po ng wallet, ng alak, dala ko yung wallet ko. Pagbalik ko po, nag-C R ako. Paglabas ko po ng C R, wala na.
Saan mo nilapag yung wallet mo?
Sa inuupuan ko po.
Ah.
Ah,
Eh, ang kaharap ko po nun, si, si Christine, tas yung friend niya na girl.
Christine, ikaw ba ang kumuha ng pitaka ni Jackie?
Hindi po yun totoo.
Mama mo, hindi.
Ano ba talaga ang totoo?
Kasi po nung time na yon, um, nagiinuman po kami noon. Tapos yung bag ko na yun, hindi ko hinahawakan yon.
Tas wala kang pang-ambag. Ayun, kwento mo din yun.
Oh, hinahawakan, hindi ko hawak yung bag ko lagi.
Wait, ma wait muna, wait muna. Sige, tuloy, Christine.
Sino katabi ng bag mo, bag ko? Di ba ikaw?
Oh.
Oh.
Okay, tapos ano nangyari?
Tapos po kasi nung time po na yun, pasikat po kasi sa mga lalaki. So yung sa sobrang kalasingan, siguro nailagay niya po yung bag, yung wallet niya sa bag ko.
Nalagay.
Sa sobrang kalasingan, sigurado kang si, si Jackie ang naglagay?
Opo, siya po naglagay nun. Inggi, ang laki po kasi ng inggit yan sa akin.
Bakit?
Inggitera po siya, lagi lang, lagi siyang, lagi niya akong dinadaot kasi nga, lagi siya nadadaot ng mga bakla.
Go! Yung sinasabi niya na po na pasikat ako sa mga lalaki, hindi po para gawin ko yun. Kasi kasama ko, yung boyfriend ko na nilandi mo.
Oh, nilandi ko.
Ganto, alam ko po, yung boyfriend ko yung unang nagchat sa kanya, nagyaya ng M L. Bakla, pangit ka, nakita mo kami sa isang inuman.
Oh.
O tas re-replyan mo? O, hindi para landiin mo yung bakla ka.
Oh, bakit? Ang sabi niya, wala na kayo. Bakla.
Ah, so sinabi naman ng boyfriend,
Wala na kayo.
Ay,
Jackie, sinabi ng boyfriend mo na wala kayo.
pero magkaibigan tayo. Anong dapat gami- gawin mo? Dapat ako yung tinanong mo, hindi siya. Oh.
Bakla! Di ba sabi niya wala na kayo, te. Nung time na yun, nung sinabi niya wala na kayo, tsaka ka bigla nagalit sa akin. O, paano?
O sino hindi magagalit doon? Ang pangit mo, tapos lalandi mo yung joy, jowa ko?
O. Maganda ka!
Kumpara mo sa'yo, te. O, bakit?
O, maganda ka.
Daniel,
In the first place kasi, ate, alam mo yon, naghahanap pa na tayo ng wallet niya kasi bibili tayong alak, di ba? Huwag ka. Sinama mo pa si Janisa para magkonsintihan kayo. O, te, sige, hanapin mo yung wallet mo. Magpaka ka. Ninakaw mo naman kasing wallet niya, te.
Tsaka bakla, hindi ko para loko yung sarili ko.
O. O.
Wallet ko ilalagay ko dyan. Eh, ka pala, pambili ng alak yon.
Bakla, wala na nga laman yun, di ba?
Wala ka nang ang ambag.
O, sabi sa akin, te.
B*** ka pa, bag. Magnanakaw ka.
Bakla, ganyan ka kasi, te.
Doon ka sa malayo.
Gustong gusto mo na.
Wala po akong nakita or what. Pero nakita ko po siya na nilagay niya yung wallet sa bag ni Christine. Kasi po nung... May galit ka ba kay Christine or what? Sabi mo kung may galit ka.
Wala. Bukod sa mukha niya.
Tinatanong si Janisa.
ikaw lang ang barkada ni Christine na nandoon.
Yes po.
So bakit nandoon ka nung gabing yon?
Siya po. Kasi niyaya niyo po ako, so sumama naman po ako nung time na yon.
Mabigat na siya, nagsama pa ng isa.
Bakla.
O, tapos, tapos, sige, diretso.
Tapos siya po kasi, lasing na lasing na siya nung time na yon. Puro siya aura-aura, ganon.
Ah, shit, lasing nga.
Kung sino-sino po yung inuuna niya.
Gin nga lang iniinom, naghanap ka ng Alfonso eh.
Oh, malay mo, di ba?
Oo, pati nga yosi mo sa akin pa eh.
Oy, te, sorry daw nag-yosi.
Ah, ah, talaga ba?
Excuse me.
<laughs> Go, kwento mo yan eh.